Okay, Rudy, so what's up? So, ayan si Commander. So, ayan, may tatapik lang tayo bago natin simulan na lahat.
Topic, topic, topic.
<laughs> Bago natin simulan na lahat, this is NEXUS Rider signing in for another new episode ng ating vlog series. Okay, let's go. Nag-picture-picture lang kami tapos nag-TikTok, TikTok. Mga TikTok, mga cancer. Okay, let's go. Ah! Hindi ko alam kung natatay ba ako, nauutot eh. Okay, Rudy, so ayun nga no, pauwi na tayo. Putik na yan. Ang daming truck kanina. Sa tinagal-tagal ng palagi ang kong pagbiyahe kay Commander. Ngayon lang ako naka-encounter ng truck. Muntikan pa akong maaksidente. Dahil sa mga truck na yan. Mga truck former. Naalala ko tuloy yung radar na hinabol ko. So, Jonas!
Tama!
<laughs> Ano?
Go!
Ano?
Go!
<laughs> Hindi, napansin ko lang sa ugali ng mga tao. Yung, hindi kasi may na-encounter ako iba't ibang tao eh. May tao na sobrang bait. May tao na balanse lang naman yung bait saka yung sama ng ugali. <laughs> Tapos, meron ding tao na sobrang sama ng ugali. Merong maldita, merong suplada. Pero meron din namang approachable. <laughs> So, saan nga ba nanggagaling? Sa bahay ba o sa school? Ay, ugali ng bata. Ito talaga yun. Yung ugali ng bata, saan nanggagaling? Ang dami ko na napapansin kasi yung mga bata is marurunong na magmura, marurunong na mamakyo. Pero akong pinsan, babae siya, bata. Ano pa, mga nasa 11 or 10. Marunong na magmura. Tapos minumura niya yung tatay niya. Pero ano yung biruan, yung tangina mo, ganito ganyan.
Yung kunwari, bibili ako ng straw, gago. Yung mga ganun. Ginaganon niya yung tatay niya. Pinsan ko yun ha, pinsan ko. Tatay niya. <laughs> Para sila magtropa ng tatay niya eh. Pero, di ba? Saan nga ba nakukuha ng bata yun? Kasi para sa akin sa bahay. Di ba?
Sino daan?
Shortcut.
Shortcut?
Oo.
Ano ba alam ko?
Ha?
Nasa mas meron.
Hindi ko alam.
No.
Alam ko shortcut to eh.
Baka tayo
Ay, awa, yung hams!
Ah!
<laughs> Tang ines, di ko nakita yung hams.
Ano ba naman dito?
Hindi.
Ang galing!
Ang alam ko lang shortcut to eh. <laughs>
Kaya mag-ikot tayo.
So, ayun nga, no, tuloy tayo sa kwento. Ayun nga, yung pinsan kong babae na bata, ano pa lang yun, na ano niya, parang tropa sila ng tatay niya, nagmumurahan sila eh. Pero, di ba, bago pumasok ang bata sa school o bago mag-school ang bata, saan siya nakakakuha ng manners? Sa bahay, di ba? Saan siya una natuturuan ng pag-uugali? Sa bahay.
Kasi yung bahay, yan yung ano, unang teacher eh. Unang school ng bata. Kaya kung ano yung natutunan niya doon, naa-adapt niya.
Pero,
Pagdating sa school, kung ano yung ugali niya sa bahay, yun yung ugali niya sa school.
oo, pwede. Pero sa totoo lang, in some point, hindi naman natin kailangan dapat isisi lahat sa magulang kasi yung nai-encounter ng bata, di ba? Yung nai-encounter ng bata is may masamang impluwensya pala. So, pwedeng makuha rin ng bata yun sa environment, o social na ano na na-encounter niya, di ba?
Sa school, pwede naman ano, halimbawa, nabubuli yung bata, nabubuli yung mga classmates niya. Magre-reflect yun sa magiging ugali niya, pwede siya maging defensive, matahimik na lang.
Yun, isa pa yun. Ako, madalas ako nabubuli sa school. Sa totoo lang, no, elementary ako siguro grade 2. Nabubuli ako ng mga grade 6. Pero, tas ayun, nag-reflect sa akin. Kaya kapag ka, kunwari, inaasar ako, ganito, ganyan, nagwawala talaga ako. Para ako nagiging si Incredible Hulk. <laughs> Kaya yung mga kaklase ko, takot na takot sa akin eh. Pero, ayun nga, hindi natin kailangan isisi lahat sa magulang. Pero, kadalasan kasi, sa magulang kasi, sa bahay din kasi talaga eh. Sa bahay talaga ang ano, pinagmumulan ng ganong ugali.
Dati sa bahay namin dati, yung dating bahay, maingay.
Ah,
Pero yung mga bata dun, ganito kaliliit.
ah.
Mga 4 years old pa lang ata yung mga yun eh.
Marunong na magmura.
Hanggang maaga, narinig ko nagmumurahan.
<laughs> Ayun nga yung pangit sa panahon natin ngayon.
<laughs>
Dati yung mga bata eh, pagka nagmumura, pag kunwari napapamura sila, o kaya pagka ano,
Kasi, pinalaki ng mga nanay nun eh. Yung mga nanay nun, pala-mura talaga.
eh kaya,
Magagalit agad yung father niya, lumipat kami sa lugar namin.
ayun nga. Tapos yung naalala ko dati, yung mga bata pa tayo, yung mga bata dati, pagka nagmumura sila, pinapalo pa nila yung mga bibig nila. Kasi nga, bad nga yun.
Ngayon, hindi na uso yun.
Eh, hindi na uso eh. Pagka ano, may nakikita nga sa social media eh. Diba? Yung bata, eh, kumakamura, galit na galit ang putik. Pero samantalang sa atin dati, pagka nagmumura tayo, pinapalo natin yung bibig natin.
Pero,
Yung kumbaga, nagmumura tayo dahil sa tingin natin, kailangan.
bobo.
Joke lang, love, alam ko. Alam ko yung daan.
Hirap naman.
<laughs>
Parang alam.
Tinaray ko lang, nung paghahatid ko sa'yo, tinaray ko. Sabi ko, tingnan ko kung ano, kasi alam ko talaga may daan eh. Kasi nadaan na kami dyan dati, nung bata pa ako. Eh, yun nga ang pagkakaalam ko, may
Parang lumayo.
daan nga sa, hindi siya malayo.
Hindi ba tumayo sa ano? Arena?
Ha?
Hindi ba tumayo ng arena?
Oo, ganun. Pero hindi direkto sa arena, kumbaga ano lang, daan lang. Mabilisang daan lang. Pero yun, balik tayo sa topic. Na dati, di ba, kung gusto natin murahin yung kaibigan natin, mumurahin natin. Pero after nun, tatapikin natin yung bibig natin kasi bad. Iniimpluwensya pa nga natin yung mga kaibigan natin nun eh. Kaya sabi natin, uy, ba't yan? Huwag ka magmumura. Eh ngayon eh, kung sino na lang talaga maka-impluwensya eh, wala na eh, bali wala na eh. Kapag na-impluwensya na, yun na yun. Tapos ka na. <laughs> Eliminated ka na.
Ako naman dati, nung bata ako, hindi ako tinuruan magmura. Ano, nagulat ako. Magagalit si Papa pag nagulat ako. Sabi, oh, sige, subukan mo.
Oh, sige, subukan mo.
Parang may ano siya talaga, kaya lumaki ako, hindi ako nagmumura. Never pa ako nagmura.
Oo.
Hindi ko ugali yun.
Nagmura ka. Yung minura mo yung kaibigan natin dati kasi galit na galit ka.
Ayun talaga, cover.
Tapos yung isa pa, yung na ano nga ako, yung na akusahan ako ng overcharge.
Ayun lang naman.
Pero nagmura ka pa rin.
Pero yun lang.
Alam mo yung salita ng mura.
Pero never ako na-influensya ng mga classmates ko dati. Nabubuli na ako simula ele hanggang high school.
Lahat naman tayo nabubuli.
Pero never ako yung kahit hinahayaan ko na sila bulihin ako hanggang iyak na ako.
Walang iya ka.
Kaya ang tahimik ko eh.
Hinahayaan mong maging kawawa sarili mo.
Kaya nga ang tahimik ko. Sabi rin ng mama sa akin, pagka inaway ka, sabihin mo lang inaway.
Ayun naman talaga yun. Pero saka na yung salita, saka na yung anong bully, dito tayo sa ano, reflection of manners. Sa mga upcoming na magulang in this generation, tayong mga magiging magulang sa ganitong henerasyon, sana ano yun natin, magandang i-influensya natin sa mga anak natin kasi sa atin manggagaling yan, sa atin lalabas yan, sa atin manggagaling yan pagka pumasok ng school. Pagka report sa your teacher, pinatawag ka sa school dahil sa ginawa ng anak mo, ibig sabihin, kasalanan mo yun. Kasi magulang ko eh. Ikaw yung guardian, ikaw yung unang influencer. Bago pa siya makapanood ng iba't ibang YouTuber, ikaw muna magpapa-influence yan. Kasi sa totoo lang, hindi mo na kailangan disiplinahin yan gamit yung physical na discipline. Kahit yung ano na lang, emotional discipline na lang. Kasi hindi na rin talaga uso sa atin yung dating disiplina ng mga 90s eh. Lalo na may mga tagapagtanggol na yung bata. So, payo ko lang sa mga upcoming parents like me, like us, na let's discipline our child or our children in emotional way. Huwag na yung physical. Hindi na natin kailangan yun eh. Kumbaga, pagka ano kasi, lalo na,
Kaya kasi, more on na pinapalo mo, more on na nasasaktan mo, more on na nagdadala sila ng sama ng loob.
hindi, saka ano, yung hindi yung saka ano, saka yung namumuo yung takot.
Na,
So, ayun, sa mga magulang na upcoming parents, ano natin, baguhin na natin yung sistema. Hindi baling ano yung tayo ng mga 90s na parents na matatanda. Eh, we have our own ways naman eh.
Nasa sa atin naman yun kung paano natin didisiplahin yung, kung paano natin didisiplinahin yung mga anak natin.
Didisiplinahin.
Nasa sa atin na yun. Kasi magulang naman tayo ng mga batang yun eh. Hindi naman sila eh. Kung bibigyan nila tayo ng payo, tips, pwede naman. Pero, huwag tayo magpapa, ano sa kanila, magpapadikta kung ano dapat gawin. Kasi, nasa bagong generasyon na tayo, hindi nila pwedeng i-add sa atin yung ano eh, yung disiplina na ginagawa nila sa atin dati. Kumbaga, hayaan nila tayo magdisiplina sa sarili nating pamamaraan. So, tandaan nyo, ang ugali ng bata o ang magiging ugali ng bata nakasalalay sa inyo, nakasalalay sa bahay. Lahat ng yon manggagaling sa bahay. Kasi kadalasan, school lang nasisisi eh. Kasi nga naman, may nabubuli, ganito ganyan. Pero yung bully, pag-usapan na lang natin sa susunod na vlog. Sa akin, focus lang muna tayo kasi sobrang seryoso nung topic na to eh. Alam mo yun, usapang ano to, mentality.
Papakita.
Usapang magulang ba? Kami nga ni Commander eh, pinag-uusapan namin sino magdidisiplina eh. Kasi ako ayokong manakit ng bata talaga kasi, ha?
Wala na. Hindi naman
Hindi ka nananakit pero nangungurot ka.
love you.
Oo.
Huwag mo ko i-expose.
<laughs> Ay, sorry, sorry. Na-expose pala kita. Sorry, sorry.
Love naman.
<laughs> Puta na, nagsishare tayo ng mga good deeds dito tapos eh, in-expose ko bigla yung ugali mo.
Expose. Bye, bye, ko.
<laughs> Hindi, joke lang yun guys, joke lang yun. Ang usapan talaga namin ni Commander, sasabihan namin yung anak namin as much as possible. Tapos pagka regarding naman sa punishment, walang cellphone, yun na lang.
Pwede physical.
Oo, peaceful, hindi naman physical yun eh. Hindi, kumbaga, harmful naman, harmless naman yun.
Wala lang akong nakita. Pero malugod.
Tapos walang cellphone for 1 week, ganun lang. Grounded mo. Tapos kung toddler pa lang anak mo, tapos makulit, huwag mong aano yung nabubugbugin mo, putang ina, 9 months mo dinala, bubugbugin mo lang dahil makulit. <laughs> Diba? Well, nasa kanila naman yun, nasa disiplina naman nila yun. Pero still, di ba?
Pero dapat ano, wala sa tamang ano,
<laughs>
Na makaka-apekto sa growth and development niya.
Wala naman tayong magagawa kahit na ano pa man ang sabihin natin dito sa vlog na to, hindi makikinig yung mga 90s na magulang kasi nga they have their own ways eh. And I respect that naman. Hindi naman ako against dun. Naaawa lang ako sa mga bata na nagaganon. Yun lang naman sa akin. So ayun guys, sa mga upcoming parents like us, sana disiplina natin sila nang walang namumuong takot sa kanila. Kung gusto natin maging close sa atin anak natin, eh, diba, pakita natin sa kanila na kakampi nila tayo. Hindi, wag na natin paabutin sa point na hindi sila nagsasabi ng problema sa atin dahil natatakot, hindi close, di ba? Lahat naman ng magulang gusto close ang anak nila sa kanila eh. Ang ano nga lang naman talaga kasi may namumuong takot. So yun lang naman sa mga upcoming parents like us. Yan na lang natin. I-enhance na lang natin yung patience natin. So ayun lang naman, ladies. Maraming salamat sa panonood at antayin nyo yung mga iba ko pang vlogs. I-vlog natin yung tungkol dun sa bully. Kasi marami na ikikwento sa inyo. Marami ako naranasan from grade 2 to grade 7. Nabully ako nun. Kikwento ko sa inyo. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. And always remember, we use the road.
Revolt, pedal to the metal, chill, pedal, hide the rhyme, sharp shatter glass, walang takot sa dilim, yeah.
Nexus Rider, signing off.
Nexus Rider na yan eh, pull the road, ooh, tropical. Nexus ang no fix, no filters, pure truths. Windows down, the wind screams, our hidden manifestations. Kahit saan sulok, bomba lang, kahit saan, dalhin stars.